Isabay mo na to, pre. Kung nagbibideo ka, isabay mo na to dyan.
Mm. <laughs>
Rito ah.
Leto.
Isabay mo na yan.
Sabi ko naman kasi, tawin na ako.
Ayan, tubig minute. Ay, sawsaw pala, no?
Ah, walang katay yan. Diyan pa lang yan hanggang yung bukas. Huwag ka na yung magkakatay.
Eh, nakatali eh.
Mm-mm. Sabi niya nga sa akin, patali na lang daw niya.
Bata pa, oh. Bata pa. Kasi ano eh.
Mamalay ko to.
Saglit lang maano eh. Tanggal yung ano eh.
Gagataan ko yan eh.
Hmm, sarap yun. Sa gata rin.
Adobo sa gata. Sabi ko sa asawa ko, may manok ako doon. Apat. Sabi niya, ang dami naman. Sabi ko, kaso lang kakatayin ba? Sabi niya, buwisit ka, huwag mo dadalhin dito buhay. <laughs>
<laughs> Tatalon-talon na naman yan.
Sabi ko, papakatay ko. Sabi, pakatay mo. Ang dami, bigay pamigay ko yung iba. Sabi ko, oo nga. Dami nun eh. Lala ko talaga eh. Tumalon-talon. Akala ko, pag gayat ko sa, pag ano ko sa liig, patay na. Yung pala, naging matay.
Mahirap yung sa tubig, di sa mo, nang buhay pa pala.
Ganun nga rin. Si Pai ko nga sa C R. Doon sa C R naglipad-lipad.
<laughs>
Takbo yung dalawa eh. Ang galing pala ni Lawrence dumali. Kaya,
Yung ulo, ano yung pa ba natin?
Hmm, lagay mo. Linisan lang.
adobuhin. Anong luto yan ninyo? Adobo?
Adobo na lang.
Ikaw, kung gusto mo nang lagyan ng
Para mabilis.
Ay, hindi.
papaya.
Hindi, kayo sa inyo na yan dalawa.
Sa atin. Sa atin.
Ah, hindi yung sabi ni pare. Masarap to magluto ng ganyan. Yung, oo, masarap yung dumali.
Sinampalukan. Sinampalukan.
Galing, sarap ngayon pare dumali sa sinampalukan.
Hindi, adobo na lang.
Palagipit. Boyet, magaling yan.